Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Good news sapagkat heto na ang ikatlong pagbasa sa Senado para sa ating mga lolo at lola para sa kanilang makukuhang cash grant. Ang balitang ito ay nakalap sa PTV News.
Magandang balita po sa ating mga lolo at lola. Aprobado na sa Senado ang panukalang batas na naglalayong bigyan ng cash gift ang mga senior citizen pagtungtong nila sa edad na 80.
Na nila hihintayin maging sentenaryo pa para makakuha ng cash gift mula sa pamahalaan na nakalaan lang para sa mga nakaabot ng 100 taong gulang, sakaling maisabatas ang Senate Bill No. 2028 o ang Expanding the Coverage of the Centenarians Act. Dahil ang mga senior citizens na tutungtong sa edad na 80 taong gulang, nasa bansa man o abroad, makakatanggap ng 10,000 piso. Kapag umabot naman sa edad na 90 taong gulang, ay nasa 20,000 piso naman ang matatanggap at 100,000 piso naman kapag tumuntong sa edad na 100 taong gulang. Ayon kay Senator Imee Marcos, ang sponsor ng panukalang batas, ang life expectancy ng mga lalaking Pilipino ay nasa 79 years old, habang pagdating sa mga babae ay nasa 83 years old.
Inaasahan ko na susuportahan ng lahat. Ang problema, iilan lang naman ang umaabot ng 100 years. Sa ating mga lolo't lola, eh, nag-uumpisa ang mga comorbidity, ang mga kondisyon ng high blood, ng diabetes. Kaya, gusto natin kilalanin yung umaabot din ng 80, yung 80 anyos at yung 90.
Anya sa pamamagitan nito, maaga pa lang ay nabibigyan na ang mga senior citizens ng pagkilala.
Kahit papano, maabutan rin sila ng konting grasya. Sabi nga sa atin, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Eh, ang karamihan talaga hindi maabot ng mga edad na gano'n.
Sa nasabing panukalang batas, inaatasan din ng Philippine Statistics Authority kasama ang Department of Interior Local Government, Department of Information and Communications Technology at mga local government unit na bumuo ng isang data management system na magtatala ng mga kinakailangang impormasyon na sakop ng panukala.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!